So, ito yung ating ulam today. Nagsinigang ako ng bangus. Ayan. So, antayin lang natin siyang kumulo, ano. Ayan. Tapos, habang inaantay natin kumulo, mag-harvest tayo ng ating gulay para pangsahog natin dito, ano. So, ayan. So, ayan, kukuha lang tayo ng talbos ng kamote instead na kangkong ang ilagay natin, ano. Meron din kaming pechay, pero mas gusto ko yung talbos ng kamote. Sa ngayong taon, ano, medyo konti lang yung talbos natin. Maybe dahil hindi niya gusto itong lugar niya kasi dati doon siya sa kabilang side, which is sobrang dami, pero nilipat ko siya dito. I think hindi niya masyado gusto yung lugar niya. Kaya ayan, konti lang yung nakuha natin. Pero pwede na yan. Tapos, kukuha din tayo ng sitaw, ano. Konti lang yung nakuha kong sitaw. Nag-harvest na pala si Hubby bago lang, kaya gagamitin na lang natin. So, kinuha ko na lang yung nakita ko meron pa dito na pwede pa. Ayan. Tapos, dinagdag ko na lang yung hinarvest niya kanina. So, ayan. And then, mag-harvest din tayo ng ating okra para ilagay din natin doon sa ating sinigang, ano. Konti lang naman. Ayan. Kailangan ko lang talaga siyang i-harvest, guys, kasi pag hindi, tatanda siya agad, makunat. So, ang dami ng malalaki na hindi ko nakuha, kaya hinayaan ko na lang dyan hanggang sa mag-dried. Ayan, kung napansin nyo, maraming ano ng kamatis dyan sa side, pinutol na ni Hubby dahil patapos na nga siya, kaya tinanggal na lang niya, binawasan. So, ayan, kinat ko na lang siya, tapos nahuhulog siya sa lupa. Pinupulot ko na lang dahil hawak ko yung aking phone. Tinamad na ako pumasok para kunin yung aking camera holder, ano. So, ayan. Ayan yung ating sibuyas, dalawa lang. Pero hinayaan ko muna, hindi ko muna siya kukunin. So, ayan, nag-harvest pa tayo ng okra. Hindi ko naman siya magagamit lahat, pero kinuha ko na yung dapat i-harvest since andito na lang din lang naman tayo. So, ayan. Marami-rami siyang bunga. Kaya pag masipag ka lang dito, guys, tapos may lugar kang pagtaniman, why not, 'di ba? Kaysa bibili ka. Kasi sobrang mahal talaga ng gulay sa store, kaya dapat madiskarte ka din. Yung iba nga nilalagay nila sa paso eh, yung kanilang mga gulay. So hopefully next year magtanim pa ako ng ibang gulay. Saka gusto ko din magtanim ng bawang, sibuyas, saka sigarilyas. Naghahanap lang ako ng seedlings para doon. Wala kasi akong makita. So ayan.
Nagda-dry na yung ibang leaves ng ibang gulay natin ano, kasi magfo-fall na nga. So ayan, paunti-unti na lang yung bunga ng ibang gulay natin. Pero susulitin na lang ano, kasi pag winter eh wala na ito. So ayan, back to store na naman tayo ulit. Sobrang mahal kasi sa Asian store dito sa amin. Kaya pag summer yan, sagana tayo sa gulay kasi marami kaming tinatanim na gulay.
Ang kagandahan lang kasi pag may tanim kang gulay, anytime pag nagke-crave ka or kailangan mo ng gulay pang sahog sa lulutuin mo, anytime pwede kang mag-harvest kahit hating gabi pa yan in your convenient. Kasi nga meron kang tanim, yun talagang maganda. Pag may tanim ka talaga, anytime makakakuha kapag may bunga. Siyempre hindi ka naman pwede mag-harvest pag walang bunga, di ba? So, ayun na nga. Kaya lang, pag may garden ka, hindi mo maiwasan talaga yung expose ka sa araw, yung sobrang init, tapos yung mga kuko mo umiitim dahil sa dagta ng gulay pag hindi mo siya ginamitan ng cutting tools or yung gunting pag hinarvest mo. Kasi minsan, pag nagmamadali ako, gaya nung sa talbos, kina-cut ko na lang siya gamit yung kuko ko. Kaya minsan umiitim yung sa kuko ko. Kaya minsan mahirap tanggalin. Pero okay lang naman. Ayan. Yun lang talaga. Expose ka lang talaga. Tapos yun nga, madudumihan talaga yung kamay mo unless mag-gloves ka. Pero ako kasi, hindi ako masyado mahilig mag-gloves. Mas gusto ko walang gloves. So, ayan. Marami-rami na tayong na-harvest na okra. Tapos ngayon, kukuha naman tayo ng talong. Itong talong na to pabilog siya, pero lalaki pa to siya. I mean, sobrang laki. Pero mas gusto ko ganito lang siya kaliit na hina-harvest na. Kasi mas masarap siya ihalo sa pinakbit or sa sabaw, yan. Ayoko yung mas malaki, parang iba na yung lasa niya. Kaya mas gusto ko yung maliit pa. Tapos pag bagong harvest talaga yung gulay, manamis-namis siya guys. Masarap talaga siya pag fresh. So ayan. Dagdagan lang natin siya. Marami-rami pa dito sa side. Plus nandun pa sa labas. Hindi ko muna kinuha. Yung dito lang na side ang kinuha ko. Ayan. Kung napapansin nyo, may galon ng milk dyan sa baba. Yan yung napanis na milk, hindi naubos ng anak ko. Huwag niyong itapon guys pag meron kayong mga nasirang gatas, ano. Ang ginagawa kasi namin, parang fertilizer na rin. Binubuhos yan ni Hubby sa puno ng gulay or sa prutas.
For some reason, dumadami yung bunga niya, saka maganda. So, nakakatulong siya. Kaya every time na bumibili ako ng gatas, pag hindi naubos ng anak ko, kasi mabilis din siyang masira. Ayan, binubuhos namin dyan sa puno ng gulay. Nakakatulong siya. Actually, try nyo pag meron kayong mga sirang gatas. Anyway, so ayan na yung ating kamatis. So far, may na-harvest din tayo. Konti na nga lang, ayan. Tapos kumuha din tayo ng sili. Ayan, perfect ito pang sinigang. Minsan pag gusto ko ng maanghang, kina-cut ko siya into half. Pero pag ayaw mo ng maanghang, hayaan mo lang siya na ganyan. So, ayan. O, diba? Sakto. Kompleto yung pangsahog natin sa sinigang. Ayan. So, ayan. Sakto. Kumukulo na. Tapos, ilalagay lang natin yung ating sitaw. Ayan. Pag kumulo lang isang beses, i-add na natin yung ating talong. Ayan. Inuna ko kasi yung sitaw. Mabilis lang kasi itong talong dahil baby pa siya. Ayan. Tapos, in-add ko na din yung sili. Tapos, in-add ko na din yung okra pag malapit-lapit na siyang maluto, ano. And then, syempre, nag-add ako ng sinigang mix. Tapos, nag-add ako ng patis, pandagdag lasa, and then, konting asin. Depende sa inyo. It's either gumamit ka ng asin or patis. Depende sa panlasa mo. So, ayan. Tapos, in-add na din natin yung ating talbos. So, ayan. Ready na yan, guys, para sa ating lunch for today. Ayan. Fresh gulay sa ating garden, ano. So, ayan. Ready na tayong kumain. So, pagkalagay natin, kinuha ko na din siya agad dahil ayaw natin siyang ma-overcook, and then i-serve na natin yung ating ulam. So, ayan guys, just imagine, no, lahat ng gulay na nilagay natin dyan ay galing sa ating garden. Tapos, alam pa natin na organic yung ginamit nating gulay kasi sa store hindi natin alam kung anong chemical ang ginamit nila doon, ano. Kaya itong ating gulay sobrang healthy, ano, kaya ang sarap nitong fresh gulay. So, ayan, ready na tayong kumain. Happy Monday, everyone!